Ayan, katatapos ko lang magluto dito sa aking gulay. Ayan po. Sapsoy po siya. Ayan. Sapsoy. Tsaka yan ay baboy. Ayan guys, um, alam nyo ba, kung kayo mag-asawa ng puti, apam, pag nag-asawa kayo ng apam, kailangan marunong kayo magluto. Kasi tuwing gabi talaga, tatlong putahe talaga niluluto ko. Hindi talaga madali. Asan ba yung pan panandok ko? Ayan guys. Ah, luto ako ng piniritong baboy. Ayan, piniritong baboy. Ah, ito pala ang ako mapag-isip talaga ako. Para hindi ako matalsikan ng mantika habang nagluluto ako, ito po ang ginagamit ko. So, para may idea po kayo, ganito na lang gagamitin nyo para hindi kayo matalsikan ng uh, tumatalsik na mantika dyan. Ayan po, safe po yan. Pag ganito ang gamit nyo, hindi yung, hindi po yung, uh, tawag nito, kaha sa Bisaya. Ayan po. Nag-init din ako ng ano, niluto ko din to. Gagawa ako ng mashed potato. Ayan guys. Ito po lang yung niluluto ko na ano. Oh. Tingnan niyo. Ayan. Ayan guys. Sarap. Kain po tayo. Ah, ano ba ang tawag nito sa inyo? Tawag po sa amin dito sa Bisaya is ah, uh, ano ba yun? Basta, istorya na to na ako, ang itong giingon. Nilagyan ko po siya ng um, ito, British Double Cream. Yan. Tapos, um, coconut po. Nilagyan ko po siya ng coconut. Coconut at saka cream. Nestle cream sa Pilipinas. Ito naman, British Double Cream. Yan. Kaya, sarap-sarap po ng aking niluto. Kitang-kita niyo naman po yan, oh. Kain po tayo. Anong pangalan yan sa inyo? Yan.